One, two, three, go! Bawat araw ay sumasaya, pag mo lang makita ka, nawawala ng pangangamba, pag ika'y kapiling na. There's like the way I'm with you, parang islang pantropiko. Sailing to the for you, sa islang pantropiko. Pantropiko, pantropiko.
Kimbutan nyo! Kimbot, kimbot, kimbot.
Kimbutan mo pa, lambutan mo pa.
Sa islang pantropiko.
Yay!
Bini, ako po si George Louis Samedlan. Gusto ko po kayo. At ang ganda po ng kanta ninyo.
Ano ba yung kanta nila?
Pantropiko at Salamin.
Sinong idol mo doon? Sabihin mo.
Si Mika at si Aya.
Anong message mo sa kanila?
Ano message mo sa kanila?
Anong message mo kay Aya tsaka kay ano?
Gusto ko lang sabihin, ang ganda po ng boses ninyo.
Gusto mo sila ma-meet?
Gusto ko po ikaw i-meet sa Jollibee.
Sa Jollibee.
Chicken Joy.
Bye-bye ka na, bye-bye, bye-bye.
Bye!